Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon sa lugar po nila KC. Yan kung saan po, ito po yung order po ni Lola. Kasi nagka-problema po si Lola dun sa pinapadalan po niya na walang bubble wrap. Yan. Ayaw po ni Lola na dumating yung mga produkto niya na banana chips sa mga nag-order na durog. Hindi po maiwasan na madurog ang mga product. Gawa po ng marami din po kasi mga kasamang mga product na dinideliver papunta sa Manila.
Aba, naya na ang delivery. Malaki-laki, ano?
Hello. Oh, mas maganda pa po sa online mag-order.
Oo, ay ba't naman yung in-order namin noon?
Basta pag ma-order ka, magsabi ka lang sa akin. Ako naman ulit na ma-order sa inyo.
Oo.
Pagpaubos na kasi na ilang araw baga. Na 2 to 3 days.
Talagang ano, ang dami na talaga.
Mga marami na nagpapalo pati sa iyo. Yung mga order daw.
Naya naman ang unang mga naka...
Po dun po sa mga nag-order. Nandito na po, naka-ready na po yung mga order po ninyo. Ilalagay na lang po sa bubble wrap.
Ito, oh, nag-chat-chat na.
Ito na po yung bubble wrap po. Yung taga si Mama no, yung taga Canada.
Sila, si Ma'am Edita.
Si Ma'am.
Sabi ko, eh, talagang ang may diferensya, hindi man, ayaw naman tanggapin ng plus. Gawa na sila ang mababalikan. Impact daw sa kanila yun. Sabi ko, deliver na natin ang walang bubble wrap. Ay, nako.
Ito po yung bagong product po nila Lola. Itong ano ito, cassava chips.
Wala akong
Ay, kasaba chips.
Oh.
pambayad.
Natikman ko ito, grabe, napakasarap. Yung nag-improve Lola nung una kong natikman ay ano, medyo makapal.
Oo, yan ang bago namin ngayon. Ngayon, pinanipis ma.
Ngayon manipis na kaya malutong. Tapos yung plain na banana chips nasaan nga dyan?
Plain. May mga plain man kami ito. Ito, ang plain. Ito, cheese.
Ito cheese flavor oh.
Cheese flavor. Tapos yung plain. Mga kasaba ito.
Ito po ay 100 pesos lang po ito.
Ay, okay. Ito yung plain.
Ganda. Grabe.
Ano ako ng pili, oh.
Ano pong pili ito?
Yung pili.
Para sa ano?
Ang gagawing, ano,
Ano po ito? Binilad na po ito?
siya na yan, yung gagawing candy. Yung,
Hindi po pwedeng ano, yung sariwa.
ay, hindi yan magaganyan buo.
Kailangan bibilad muna.
Mahirap, bibida sila. Mahirapan.
Lolo, ano itong saging na ito?
Ah,
Hindi mo kinuha?
di muna, ang dami ng saging.
Bakit hindi mo kinuha?
Ang dami ng saging ko yun, oh.
Hindi.
Yung bubble wrap namin.
Mahihinog pagdadamihan.
Hindi na namin makukuha kasi may nauna sa iyo, kumuha na ng bayad yun kay Bida. Pag kinuha na, ay si ano, yung may order.
Bagyo padating ay. Ay sa Maduro.
Ang ganda ng saging dito.
Hello po. Hello. Ay, oh, ito. Oh, ito si ano, si Mr. Bente Boy.
Hello po.
Uubay pa naman sa amin. Hello, Mr. Boy.
Nadala pa lang po ako ng ano, bubble wrap.
Alam nyo, kaya talaga, ang order, ang mga banana chips andito.
Saan ba kasaging? Hindi namin tayo lutuin.
Kaso, nagkaroon ng problema na ang flash ay walang bubble wrap.
Umiwas ka na, Robin.
Ngayon, ako'y nagpatulong. Ay, nandito na si, ano, ang nagtulong na sa akin, si, ano, si Bente Boy. Nagkuha, nag-order sila. Nagdala na, andito oh, ang daming bubble wrap na. Kadadating lang. Ngayon, ipapaship na namin ito bukas, hindi na pwede ta kasi magpapackaging pa. Pero andito na, nakaready na yung mga order nyo. Ito oh. Oh. Ito, naka ano na. Mga order.
Naka-ready na yung mga order, saka yung iba pang mga...
Oo. Mga salabat, mga ano. Yung nagagawa nga kaming pili.
Ito yung turmeric sa labat, oh.
Oh, ito.
Magkano nga po itong turmeric sa labat?
Ayan yung pili, oh.
Lola, magkano itong turmeric?
Oh, sige, wait nyo na lang, oh. Wait nyo na lang. Thank you, thank you. Tawagan ko din yung iba.
Ma'am, salamat po sa pag-order.
Oh, ay, naiwan ko na. Shout out na lang. Oh, talaga namang ang dami.
Sino nga po yan?
Risa Lisa.
Tapos yung isa pa po.
Yung isa pa, lima yan sila eh.
Masalamat po dun sa mga nag-order, saka yung mga na-delay po kasi nagka-problema po yung bubble wrap. Ilang semana nang walang bubble wrap ang pinapadala nyo?
Ah, eh talagang ano,
2
Mga 2
talagang
weeks na.
linggo na.
2 weeks.
2 weeks na po na walang bubble wrap.
Nung ano, oh, talagang wala.
Kaya po yung pong na-delay na delivery po.
Gawa daw ng rally.
Gawa daw po nung rally.
Rally rally. Tapos yung panahon pa.
Si Kathleen po nakauwi na.
Ah, hindi, andito pa rin. Eh, kagabi kala namin. Ito si Baby Lynn. Eh, ito, hello po, Lola, ano po ang deliver po ba? Yung, ito na. Si Baby Lynn, ano ito, Baby Lynn, ano ito? Manuel.
May turonis di manika pa, Lola.
Meron. Meron kaming turonis din. Tapos, merong ano, ito, i-shout out ko na lang siya mamaya. Ay, wala pa pala akong bubble wrap. Ito pala ito.
Lolo, kumusta ang pagluluto ng banana chips?
Okay lang, maluto nga ako ngayon eh, nakaready.
Pwede ako mag-apply ng magbalat ng saging? 20 man lang bayad. Huwag <laughs> ka matakot sa bayad.
Uy, bakit kayo na hindi pasok? Nilabas namin dito. Nag-ano nga oh, yung inanis ay pinalagyan ko.
Oh, ito, ano ito nag-iba?
Hindi.
Hindi, pinadingding, diningding baka pumasok ang hangin.
Dininggan mo kasi yung hangin.
Kala ko may bagyo.
Mm.
Sabi,
Dudugdugan pala ninyo yan sa dulo.
andyan na, meron ng ano. Tapos sa ibaba, CR.
Mm. Para hindi na kayo mabababa taas.
Tsaka yung mga customer kasi, pagka na ano, diyan, dala ko pa doon.
Mm.
Ano, pasok at tayo mapunta doon. Tama yan.
Gusto pong mag-order ng banana chips, ayan, available lang po dito. Yung mga ganito. Ano ang sukat po nito ay ano, 1/4 po ito. 100 pesos po ang isang balot. Tapos po sa isang kilo, di bali apat na ganito. Inabot po ng magkano ang shipping fee? 150, 150 per kilo ang shipping fee.
150 per kilo.
Yun na lang pong i-add ninyo. Pwedeng pwede po sa pangregalo po sa mga mahal sa buhay, pasalubong. Yan, sa may mga may kasintahan, pwede din po ninyo ibigay ito. Kaya ngayon pagmamahal nila lolo't lola, grabe ang tibay kasi gawa ng banana chips.
Matamis kasi.
Oo. <laughs> O kaya Reggie, mag ano ka na ng banana chips, mag-order ka na,
Nilalanggam.
Ang hanap niyo ako?
regalo mo dun sa nanliligaw.
Ako ang magre-regalo?
Oo, iba na ngayon.
Kaya dun sa baga naman kinuha nito kanina.
Okay na to, Lola. Normal ba nagbigay sa akin kanina?
Lola, okay na to. Wala na sa bag eh.
Reggie, nag-iba na ngayon, babae na nagre-regalo.
Ah. Ay siya? Lola, okay na to.
Oo.
Hindi ako baso. Pangit yung tasa may tubig.
Hindi yan man, ano.
Hindi, okay lang.
Tapos, ito pong may ano din si... Ano po itong hopya na ito? Kayo din nagawa, Lola?
Ayan na lang, Lola. Baka mag-ihi.
Hindi ito.
Alin?
Itong hopya.
Hopya.
Oo. Meron din po ditong, ito may mga repack pa dito. Magkano ito? 5 piso? Ng...
5 piso yan yung ano.
Whatever mo.
Ito yung pili.
Nag-ano siya. Sa survey.
Ito po yung Turones de Bani. Yan. Lola, ang expiration nito, na ilang buwan man ang tagal nito?
Ito, basta yan ay ano, 2 months.
Oh, yung 2 months. Oo, pag mga ganitong medyo dry. Ano, Lola? Kahit nga itong ano, banana chips mo, ano? Nakakapagtaka, Lola, kasi itong banana chips ninyo, hindi siya inaano, amag.
Di ba Lola, pag yung ibang mga pagkain, pag tumatagal, inaamag. Pero itong ano nyo, banana chips.
Ito yung ano, yung kasaba, ginagawa kong sampo pag may nadating. Sabi nila, pinaka ano, uy, tingnan mo yung tinikman ninyo noon saka ito.
Oh, Reggie, yung pinagkaiba.
Yung tinikman kasi ninyo noon, oo, ano pa, para na din Piattos, manipis kasi, malambot na.
Makapal pa. Manipis na.
Oo, kaya, hindi, magpo-provide pa kami ng lalong mas manipis pa.
Grabe, ang sarap nito. Ito po ay ano, hindi ito.
Na mapa kung paano maano yung Piattos, di pa ganun.
Oo, grabe din panipis.
Ganun, ganun. Kaya naghahanap pa rin kami.
Lola, hindi ito Piattos? Parang Piattos ano?
Parang Piattos na talaga.
May prutas dito. Lola, anong prutas nga ito?
Orange.
Orange, lemon, orange, asim.
Orange. Rubilin, tikman mo anong ang laman nito?
Yan.
Ay, orange yung mga...
Ano lang yung bagas pag mga bata yun na
Oh.
Kasaba.
Lola, si ano po baga si Rubilin?
manipis na.
Yung ano namin na ng banana chips na ganyan, isang balot na ubos niyan. <laughs> Oh.
Oo, Lola. Na.
Magsasawa din kayo pag nagluto tayo doon. Baka sabihin eh, kasi yung durog lamang na yun, sold na kayo.
Yan, inasikaso po nila yung account po ni Casey na simula po nung pag-vlog niya ay sinubukan po sana na nila Lola na baka makuha pa yung laman. Kaso sa kasamaang palad ay hindi po na-claim yung pera kasi wala nang laman. Lola, ang sabi po dun sa bangko, may nag-claim na daw po ano?
Ha?
May nag-claim nung may nag-withdraw.
May nag-withdraw.
May nag-withdraw nung ano pong reaksyon ni ano Casey? Nalungkot.
Ano siya, nalungkot talaga siya, sabi niya. Hindi ko akalain na gano'n. Nagtataka siya dahil nanghinayang din siya dahil ang sabi niya, almost siguro pinakamababa niya, mga
17? Ang sabi niya sa akin, mga 17,000 daw.
pwede, ano, talagang kahit anong ano niya, nalulungkot na niya ako, Lola.
Matanong.
Yun na lang ang alam kong mayroong pang laman ng aking ano.
Ang sabi pa nga niya sa akin Kuya Jason, nabigyan ko sana sila Lola pandagdag dun sa puhunan niya. Kaya kung mabiwithdraw daw niya yun. Yun ang plano ni Casey Lola, na kapag nakuha daw niya yung laman, ibibigay daw po sa inyo at pandagdag daw po ninyo sa puhunan. Yun nga po, kahapon. Buti na lang po at nakapag-Jollibee, nakalimutan ni Casey yung problema.
Nakalimutan. Oh, we-withdraw niyan. Meron lang siyang pinagkatiwalaan na talagang kasama niya noon na kasama-sama niya na magbablog tapos nag-withdraw. Na yun ang nakakaalam ng ATM niya. O yun ang hindi niya na alam. Sinasabi niya, mismo siya mismo ang nagsabi sa akin na talagang may nag-withdraw. Pahingi ang kutsara dyan, Kabo.
Sayang. Grabe talaga, na-scam si Casey. Lola, nang ito po, dagdag mo na po ito sa ano.
<clears throat> Para may pambili po kayong ulam ni Lolo.
Ay, may ulam man kami.
Ito pambili po ng ano, yung pata.
Ay, grabe naman.
Sige na po, napasensyahan niyo na muna po yan at yung pong ano natin ay wala pa, yung kayamanan natin ay wala pa.
Grabe naman.
<laughs>
Naghatid pa ng bubble wrap. Nagpapasalamat ako sa inyo. Jason, kayo nila Ate Reggie, Rubili, nagpapasalamat ako dahil talaga ang laki na ang effort ninyo. Inihatid pa ninyo dito. Kasi di man ako marunong mag-order pa sa Shopee.
Po. Basta po pag may kailangan po kayong order, sabi na lang po kayo.
Tapos, ha?
Pero po ang ano niyan, 3 araw po, pinaka ano, 3 araw, 4 na araw, depende po sa ma-supply.
Oo. Isa lang? No. Ano kasi, hindi ko naman, di pa rin ako marunong niya mga yelo-yelo basket na yan. Di pa rin, magpapaturo nga lang ako sa
Ang importante, Lola, masaya ako kasi ano, si Lucky, si Jigs. Medyo okay-okay na po.
magaling na.
Tapos si Ate Annalyn na lang po ang ano natin tututukan ngayon para sana bumalik na din sa dating pagaling si ano, Ate Annalyn. Kaya tuturuan din natin yung asawa baga ni Ate Annalyn na kung paano mapainom ng gamot, kung paano ang ano, kasi mahirap po baga pag nagsimula-simula.
Kaya, na
Pahirapan pag-inom, 3 buwan tayo naghirap na kumbinsihin.
kaya nga,
Kaso hindi natin nakumbinsi, kaya yung huli, sa pilitan na po na kami na nila Lola na ma-injeksyonan yun.
malaki pati ang ipinagbago na rin ngayon ni Annalyn. Nagluluto na daw doon, siya nang nagluluto doon.
Nagluluto na.
Kaya ang naging ano, yung kapitbahay nagpunta dito, ay sabi niya, oh, pagka naman pala yan may ano, at ano, tulungan din naman ninyo na magpa-injection na.
Oo. Mga ilang injection lang yan, Lola? Mga 2, 3.
Dalawa lang, mga dalawa.
Ano na po, okay na po yan.
Okay na. Di ba nung ikaw ay magpaano, napa-injectionan mo nung dalawa lang?
Opo. Tapos nagbalik na sa Batangas.
Oo, yun.
Nagtrabaho ulit.
Wag lamang may stress uli yun. Kaya, talaga, napakarami sa iyo.
Si Lola nagwawa.
Talagang inihatid pa dito yung bubble wrap nila na talaga pong
Mamarap mo po. Kahapon po sana hatid namin kaso biglang lakas po ng ulan.
bale ho, yung inyong ano, naka-ready na talaga. Ngayon talagang maipapaship kasi tambak, ang laki-laki ng bubble wrap na dinating sa akin ni Bente Boy. Kasi po, ayaw naman talagang tanggapin ng taga-plus.
Ilan pong
Ayaw nilang magtanggap.
kasi nadudurog.
Gawa ng sabi nila, ang impact niyan babalik sa amin. Kasi talagang pag walang bubble wrap, may tendency niyan ay madudurog.
Madurog.
Ay ganyan, mga reseller sila, ang dami. Isang tao lang yan eh.
Kung ititinda rin nila, di sayang yung pera.
Oo. Ay di, ano, mas mainam na yan. Kaya talagang ang ginawa ko, hindi na ako aasa sa plus ng bubble wrap. Di baling kami na rin, sagutin na rin.
Oo.
Natutulungan naman ako ng Nito oh, nila ano, Jayson.
Susupply na lang kita ng bubble wrap.
Ay, nakakaano namang maigi. Kaya sabi ko, tingnan ninyo po talaga, nagpapasalamat ako kay Jayson, kay Mr. Bente Boy po.
Yung man lang Lola
Pakisupport po niyo ang channel, talagang grabe po ang tulong sa amin. Hindi ko po kayang bayaran.
yung pag-alala yung man lang Lola na itutulong ko.
Oo, ang daming,
Wala akong yaman pero wala akong financial na itutulong sa inyo.
ay nako, ang laking bagay nung hindi namin nakakalimutan.
Nahiya nga ako sa inyo.
Ang laking bagay kahit di mo kami bigyan ng malaking pera, hindi. Yun lamang effort mo na pag si Lolo may sakit, kakaunin pa ninyo dito, halos kami. Yun, hindi ko yun nakakalimutan. 2 taon, na tuwing taon-taon, nasa hospital tayo, inihahatid mo. At least ngayon, oo, ngayon, o tingnan mo, ang lakas-lakas niya ngayon.
Bagong taon, bagong taon. Malakas na si Lolo.
Nung magkaroon, ang laki ng binigay nila Kuya Val na ano, na patinda.
Kuya Bal, may repa.
Tapos ano, ang pinangangalagaan namin ni Lolo talaga. Tapos itong banana chips na ito.
Banana chips.
Ngayon, ang akin pong nagiging desisyon at ganito, hindi ko rin naman maasahan sila Jigs na talagang magmaniobra. Nakikiusap po talaga ako dito kay Jayson na siya na ang magpatuloy ng aming produktong ito bago man lang.
Opo. Opo, nag-ano man ako, nag-ano ako Lola, nag-ipon pa ako ng mga materyales kasi maganda po baga pa nagpagawa na yung kumpleto na materyales para ang hanapin ko na lang yung pangbayad sa labor.
Kasi talagang hindi na namin kaya.
Eh, kulang pa ako ng mga bakal tas semento.
Oo. Kaya marami na pong produkto. Bago po i-turn over po ito kay Kalingap Jayson, alam ninyo, ang yung turmeric, salabat, talaga mani, yung turones di mani, talagang okay na po. Ito na talagang ito. Perfect na namin yung turones di mani. Makikita ninyo ito. Tapos yung, oh, may yun, ano, turones di pili.
Masarap pati yung may pili sa loob, ano? Tamang-tama.
Saka yung ano, yung pili natin, itong ganito na talagang crispy pili.
Yung
Ayan, oh, pinag-aano namin.
masarap nga po yan.
Talagang may shell pa pagkatapos.
Yung isang garapon halos naubos-ubos ko, Lola. Ba't hindi masyadong matamis masyado?
Matamis. Talagang less kami ng sugar kasi talagang inililis namin ang sugar. Kasi alam namin ang mga customer ay ano, bawal ang oo.
Yung iba, bawal lang ano, matamis masyado.
Kaya yung ating ano, lalo na ito ang bago namin ngayon. O, ito ang cassava chips. So talagang dito no need sugar ito. Kundi ba lang ang nakalagay dito yung combination po ng talagang ang ingredients po, naipasa ko na rin po ito, ipapasa ko na rin ang ingredients kay Mr. Bente Boy para at least hindi yun naman kasi kaya din namin, matanda na kami. Kaya sa kanya namin ipinagkakatiwala ito. Basta kami ang magtuturo ng kung paano na magluto, tapos yung packaging. Ngayon, ang isusunod pa natin para ano, yung taro, yung gabi, gabi chips na kaya kung saka yung kamuti sweet Kamote, sweet potato, na gagawin natin, papaanong nagagawa ng mga Piattos yun.
Mm. Mm.
Eh, naobserbahan na namin dito sa kasaba. Kaya ang isusunod natin sa susunod na ano, magkakaroon tayo ng sweet potato saka yung gabi, yung taro, San Fernando chips yun.
Galing. Mm. Mm.
Kasi kailangan, alam niyo po ba ang benepisyo na nakukuha sa mga ganitong laman lupa na mga produkto?
Na sa kasaba, lamang. Mm.
Anti-cancer pala ito. Pag kumakain, kaya nung unang panahon, mga walang kanser eh.
Mm.
Kailan lang lumitaw ang mga kanser?
Mm.
Ngayon lang maano.
Mm. Kasi ang mga kinain na
Pero noon, ang unang panahon, ang kinakain ng mga tao, gabi, kamote.
yung mga tumutubo.
O wala silang mga kanser.
Ngayon, mga processed food, gawa ng processed food pa, ano.
Oo, yun. Ngayon, itong ginagawa natin ito talagang makikita yan pag nagkaroon sila ng ano, mismong ikaw ang makakakita na talagang ano, natural.
Mm. Mm. Mm.
Natural talaga, wala itong anong na
Mm. Tama. Lola, basta ano po yung ano po natin, kung pag halimbawa po na okay na po yung sa ano,
yung iyong lutuan doon.
yung pong lutuan po.
Oo.
Basta ano pa po, antabay lang po at ang mahal po baga ng materyales sa
Sige lang, sige lang. Ganyan nga. Kaya pakisuporta naman po nun sa channel na yung pangalawang channel ni Kalingap Jayson.
mm. Mm.
Tapos pakisuporta po dahil yun na lang malaking bagay po yun na dapat natin suportahan siya upang siya may maitulong din.
Jason, Mr. Bente Boy. Mm.
Kami po ang magagawa din po naming tulong ang ituro sa kanila para naman siya meron na rin hanap buhay.
Sa mga may depression. <clears throat> Mm. Yung pong may, opo, saka dun sa ano natin Lola na usapan po natin, yung may mga depression po baga na magkaroon ng ano, hanap buhay.
Ayun ang matutulungan natin. Ang pinaka-vision natin, pinaka-ano natin, na number one ay yung mga beneficiary mo na gumagaling, gaya ni Casey, si Jigs, si La Rubilin, yun, o kung si Charmaine.
Mm. Mga Rubelin.
Kumbaga man, sila na ang tuturuan natin kung paano mag-repack, magbalat, mag-ano, luto.
Magrepack. Mm.
Yung mga lalaki, magluto, yan, ganon.
Mm. Mm.
Yung mga babae, sa packing natin ilalagay.
Mm.
At higit sa lahat, kagaya ni Jigs, ni Casey, one time na ika'y mapunta dito at pag umuwi sila, makikita mo, subukan mong pagmasdan siya na pagka naglalako, nagbebenta.
Mm. Ditinda.
Hindi pa yan umuwi sa akin yung isang stereo po na gano'n.
Walang
Bibigyan talaga namin lahat ng klase, talagang pati mani.
naubos.
Tingnan ko nga talagang, inaano ko kung gaano ang kapasidad nila, nauubos yun.
Mm. Kasi si Casey makulit, binabaybay niya.
Kaya tuwan-tuwa. Talagang bahay, oo, matindi.
Kaya, hindi kuya, kuya, pag nagtinda ka sa ano, ilalako mo lang, walang mabili, dapat bahay-bahay.
Talaga, matindi si Casey sa ano, sa bentahan.
Mm. Oh. Nakakatuwa Lola kasi dati noon nawawala na tayo ng pag-asa ano, na malaki, ang tataba na pati nila.
Ay, malaki yan, oo.
Saka
Dahil din po yan sa inyo, Lola, kasi sa pagtsatsaga po ninyo, dahil hindi din kayo nagsasawa sa tumulong.
hindi rin, hindi lang din sa akin. Higit sa lahat, sa pagtiyatiyaga mo.
Mm. Mm.
Alam mo ba kung hindi ka nagtiyaga ng injection, hanggang kay Annalyn, kung hindi ikaw ang nagpilit na hanggang nire-wrestling na natin, o kaya ko ba yan?
Mm. Mm. <chuckles> Ang lakas ano.
Kakaya ko ba yan? Diyos ko po.
Kaya pala sabi ko, kaya pala hindi kaya ni Lola.
Hindi ko na alam mo, ay talaga ang hitsura ko noon, hindi
<clears throat> Kaya pala sabi ko, ay hindi ito makakaya ni Lola, malakas.
talaga. Kaya ang konsumisyon ko.
Sa sigaw pa lang matatakot ka na eh. Yung nurse po baga sa sobrang takot kay Aden sa sigaw niya, nagtakbo sa taas.
Takbo. Takbo. Talagang, ay, sa laki ba naman niya ni Annalyn? O maganda, ano-ano pa si Casey.
Mm.
Pero alam mo, si Casey ni Jigs, ay laki ng ipinagbago. Ang maganda nga lang sa kanila ay marunong magbenta.
Mm.
At ang di, halimbawa, di ikaw nang nagmamanage doon sa ano.
Mm.
Pwedeng pag naroon sila doon, doon mo sila pag-iikutin maglako. O, pag nandito naman sila, dito naman namin pagdidila.
Mm, pwede, pwede. Dito, oh, dito naman.
At least hindi sila nawawalan.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko kay Casey, Casey, huwag kang umasa sa mga bigay-bigay lang sa iyo. Ang dapat ninyo matutuhan kung papaano kayo pero walang amo.
Mm.
Kayo mismo ang manager pagka kayo.
Oo, tama. Mm.
Halimbawa, nagtinda kayo. Pagka wala ka ko kayong amo, ay di, pagka napapagod, pahinga. O, kami talaga, hindi kami na masukan.
Mm. Pag may amo, pag napagod ka, pag nagpahinga ka, gagalitan ka.
Oo. Gagalitan ka. O pagka kung ano pang, ang desisyon mo pati, pag may amo ka, hindi mo, kagaya, magaling si Casey, eh. Bakit ko na ano, dito man lang mismo, minsan nahihiya ako. Pagpapaumanhin na po doon sa mga customer na talaga, pagpasensyahin niyo po talaga si Casey. One time talaga, nung wala pa siyang, hindi pa siya gano, pero pag alis ng customer, talagang pinagsabihan ko si Casey. Kaya hindi, alam niyo, dito dumaan yung customer, followers. Ngayon, siyempre, pag nandiyan si Casey, siya ang nag-alok. Eh, ito po, pagdating na, eh, ito po, 150. Ganun pa lang style niya.
Mm.
Eh, sa akin talaga, pag dito, hindi, dito kasi, yung price ko dito talagang 100.
O, mahiya kang hindi magkuha. <chuckles> Mm.
Ngayon, yung sila, iba.
Bakit po iba ang benta ni Casey, 150, may tubo na?
Oo, 150. Sa kanya talaga yun.
<laughs>
Kasi, meron pa akong ibinibigay sa kanila.
O, siya na ang bahala magpatong.
Oo. Kaya sabi ko, eh, hindi ako makakibo. 150 talaga.
Kung ang tawag dyan, Lola, ay ano, nag-ano din po ako nung ano pa po ako elementary.
Mm.
Wala pa akong puhunan, napunta lang ako doon sa mga kilala ko sa palengke.
Mm.
Yung angkat-angkat po baga.
Angkat nga. Oo, yun nga ginagawa niya.
Naangkat ako ng ano, ng kalamansi, binabalot ko. Tapos bibinta ko sa mga nagbibili ng isda. Mm.
Kaya nga, yun din ang gawa.
Magaling si Casey.
Oo, si Casey. Ang gagawin niya sa akin, kukuha siya ng ganito. Lahat ng aking paninda.
Tapos bahala na siya magpatong. Baka overprice man ang patong niya.
Overprice sa 150 na sa kanya ito. Bakit?
Ay, 50 lang ang patong niya.
50 lang naman sa kanya. Ay, ang ibig niya sabihin, ay hinahayaan ko na lamang.
Mm. Ganon din ang bentahan sa mga retailer.
Mm. Sa kanyang, kaya ho yan, kung magtataka, siyempre yung mga iba.
Mm. Mm. Tama man lang pala.
Kagaya ngayon, meron sa Batangas kami nagmi-message na si Bago pa lamang si Ma'am ano, reseller per kilo sila nang magpaan sa Batangas.
Mm. Mm.
Kaya po nagpapasalamat po ako ng napakarami at nagsusorry dun sa na late na po, na delay po ang pagpapadala kasi nga na ang plus ang walang bubble wrap.
Mga na-delay.
Ayaw din naman nilang mag-ano kasi ang impact nun sa kanila.
Tapos eh, yung ano banana chips ni Ma'am ano, yung nag ng ano, sidecar.
Ay, si Ma'am Ruby.
Sidecar oh.
Ayan.
Lolo. Ang ganda ng sidecar mo oh. Oh, ito yung ano ni Ma'am Ruth, ni Ma'am ano.
Pero yan yung sidecar.
Stainless pati. Kaso wala kang bubong. Plastic lang ang bubong mo. Dapat mapa ano mo ito, mapabubungan ng bakal din para protection din sa ano. Ginawa ng pala paraan nila Lolo. Ano lang po ito ng plastic, in order lang po online. Pa uwi na din po kami. Hinatid lang po namin yung bubble wrap para po dun sa ano po nila Lola sa banana chips para ma-deliver na po dun sa mga nag-order. Sa mga nag-order po, pagpasensya nyo na po kung nadali po yung order po ninyo. Yan, dahil po dun sa pinapadala na inaubusan po ng bubble wrap, eh, ayaw naman po nila Lola na dumating po sa inyo yung produkto na durog-durog. Ayan, maraming salamat sa lahat po ng sumusuporta, sa mga nag-order po ng banana chips kala Lola ni KC. Yan, sa mga gusto pong mag-order ng banana chips, lalo na ngayon magdi-December, magandang panregalo po sa mga mahal sa buhay, sa kamag-anak, kasi yung banana chips po nila ay pwedeng pwede po kahit kanino, kahit sa senior citizen, kahit pustiso. Ayan, napaka lutong po ng banana chips nila na hindi po masisira ang posisyon nyo at higit sa lahat, hindi po masyadong matamis. Ayan, pwedeng pwede kahit sa may diabetes. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyo lahat.